So, ayun na nga, cryptohan. So, nag-buy ako within this area sa 42,750, 753. Pero tingnan nyo ha, 'di ba sabi ko dito kanina is sa 42,600 is meron talagang <laughs> pagpa-pump tong price na to. So ayun, nakita din ng ibang trader na ganun din ang mangyayari. So marami talagang trader ang nakaabang within this area, 43, 42, 42,600. So isa lang ibig sabihin niya na nagkaisa yung mind namin na talagang dito within this area na to. So okay yung forecasting. Okay yung forecasting na pa-up talaga yung market within this area. So teka lang. So if nakita ninyo, pumump talaga yung price within this area. Ito po yun, oh, ito dito. So disregards, nag-buy ako diyan. Ayun. So saan ba papunta yung market? Unang babasagin niya is itong line na to, ito. Pero tiwala ako babalik yung price within this area, within this range. Ito, meron ding selling pressure dito. Ito eh. Ito.
Wala daw na.
Yan. Meron ding gustong mag-sell dyan within the area dito. Kasi ito yung merong unang babasagin niya. Pero kung titingnan mo sa within 1 hour time frame is mataas ang kanyang probability na umakyat yung price within this range dito yan. Kasi nga nalagpasan niya na ito. So nag-retest siya within this area, ito, itong resistance na to. Ito. So hope na naintindihan nyo. So yun lang, let's grow.